So, andito na kami ngayon sa ano, sa, sa ospital. Dapat check up lang. Kaso biglang sabi nung, nung O B, emergency C S na daw. Eh, naka, naka, nakadamit na nga ako. Diba? So in thirty minutes baka, baka i-C S na talaga siya. Nasa thirty-seven weeks kami. Pero ayun, konti daw kasi yung fluid. Tapos cellphone lang yung gamit ko ngayon kasi papunta pa lang si Ian. Di ko alam kung pwede mag-shoot. Pero subukan ko pa rin kayong isama kasi sa totoo lang hindi naman, hindi naman mangyayari ito kung hindi dahil dito sa, sa vlog na to, di naman kami magkakakilala. Kaya gusto ko rin sana kayong isali sa kwento, diba? So yun, ihi muna ako. So eto na yung pasyente natin. Kamusta ka?
Okey lang, natatakot ako.
Dapat kasi normal lang pero emergency C S. Dapat check up lang eh. Ayun, eto. <laughs> Manganganak na. So, ang birthday ni baby ay May twenty, no?
Opo.
May twenty. <laughs> Exciting. Umiihi siya ngayon. Ah, kaya ngayon ko sasabihin to. Actually, takot na takot ako. Nauulol talaga ako. Okay, tapos wait lang, may pumasok na doktor. Teka lang. Heartbeat ni baby, ganon.
Opo.
Ah.
Ay, eto.
Actually, medyo nakakaulol na nandito kami sa ospital ngayon. Kasi, kasi recently nanonood kami ng Grey's Anatomy. Puta na sa Grey's Anatomy, ang dami nangyayaring kakaiba sa, sa ospital. So yung mga naririnig kong beep-beep na ganyan, medyo nakakaulol talaga para sa akin yan. Yun, yun, yun ang pinaka nakakatakot na natunog sa lahat, di ba? Dapat di ko ipakita nga natatakot ako kasi actually natatakot din siya. Panganay kasi namin, well, siguro gets niya na naman na yung panganay namin sa una niyang partner yon. So, kahit may panganay na kami ngayon, ngayon ko lang may experience tong, tong bagay na to, di ba? Kasi lagi ko sinasabi dati, ang laking advantage ng ano, pagkakaroon niya na ng experience sa pag-aanak kasi alam niya na tuturuan niya na lang ako. Ang problema, normal siya dati. C S to ngayon. So, natatakot siya. Kinakabahan, kinakabahan siya. Pinipilit ko ipakita sa kanya, hindi ako masyadong kinakabahan. Para, alam mo yun, hindi pwedeng dalawa kayong kinakabahan eh. Bago matapos itong araw na to, may anak na ako. I mean, may anak na ako. Si Anya eh, na mahal na mahal ko naman talaga. Pero yung mapunta dito sa, sa delivery room, alam mo yan, iba-iba rin pala talaga, nakakatakot. Nung buong pregnancy, parang hindi naman ako masyadong ano eh, concerned, ganyan. Hindi, hindi sa hindi <laughs> concerned, syempre may pakialam ako doon. Pero hindi ako masyadong kinakabahan. Kahit nakikita ko yung development, ganyan. Kasi alam ko na gusto ko naman talaga to. Kaya na kaya ko na naman mag-provide para doon sa bata at para sa ina. Kaya hindi talaga ako kinakabahan. Na-excite ako syempre. Pero kapag nandito ka na, putang ina, iba pre. Tapos, hindi mo pa ina-expect na mangyayari ngayon. Check up lang dapat, puta, tapos manganganak na ngayon. Mas iba pa mamaya pag nahawakan ko na yung bata, di ba? Sige, balik na ako doon, baka naghihinala na yun.
Sabi niya magdasal daw ako. Tara. Sariling dasal ko to. Magdasal ka rin. Kanya-kanyang dasal.
Balik tayo.
Okay, dumating na yung camera natin. Medyo maayos-ayos na. Ay, sir, may tanong po ako.
Ay, yes po.
Si, uy! Parang, parang kilala kita.
Yes po. Ay, ano po, ah, nurse po ako dito.
Oo, uh, may, may tanong lang po ako.
Opo. Ano yan, sir?
Bakit parang ikaw yung pinakapangit na nurse dito sa buong ospital na to?
Ay, hindi, sir. Ako si Nurse Gerard.
Ah, Nurse Gerard!
Nurse Gerard.
Oh, magmas ka na ba ako ito ng hininga mo?
Sorry, ma'am. Hindi pa ako naliligo, ma'am. Alam mo ba? Naamoy ba, ma'am?
Kayo rin po.
Ay, meron na, meron na.
Oo, ikaw din. Sabi sa'yo, mabaho eh.
So magpapalit din pala ako ng damit. Samahan niyo ako sa banyo. Ay, sorry. Ma'am, ako magpapaanak sa'yo. Pasilip nga. So nakakausap ko kanina si Doc dyan sa labas.
Hmm.
Si Doc Arlene Ancheta, na gusto ko lang sabihin na yun din yung O B nila, nila V. Tinatanong ko talaga kung sino. At uh, ayun, siya nag-aalaga sa amin ngayon. And sabi nga ni Doc, papahanda na daw. Papahanda na, emag na daw. So mangyari ganito, kukunin siya, tapos ilalakad kami papunta sa O R pero hindi pa ako pwedeng pumasok.
Hmm.
Papasok lang daw ako kapag palabas na yung bata. Tama yun.
Hmm.
So hindi ko makikita yung hinihiwang ganyan. Wah! Ay, hindi, yun makikita ko yun. Yun, makikita ko yun. Tapos, ako yung magugupit ng ano, ng cable.
Cable.
Notice of disconnection yan, pre. <laughs> Ay, umbilical cord. Ako, ako, ako mag, ano, ako magtatanggal nun.
Ah. Gagi, ayaw mo para unique yung anak niyo, wag matanggalin.
Oo nga, no?
Oo, di ba? Oo.
Hindi, pangarap ko kasi pagkagupit para ano, bata ako habang buhay, pagkagupit ng pak! Hindi ko alam kung hanggang saan yung pwede namin ipakita sa inyo. Pero subukan namin ipakita lahat. Pero ang gago sabi ng doktor kanina, nakatali daw siya, ganun.
Oo. Uy, gogi.
Oo, di ba? Sabi ni Doc kanina. So makikita natin mamaya yan. Pag nakaganyan yan, di ba? Naka, nakaganyan.
Oo, oo.
Gagawin ko, be, be. <laughs> Dudurang ko sa bibig. <laughs> Kasi hindi makakapalag yan. Ayan na.
Ah, sige na.
Ayan na.
Sige.
Here it comes. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ma'am, huwag niyo ibangga. Baka makalimutan niya ako asawa niya. Mahirap na makabingwit ng ganyan.
Panis. Ay, panis. Di yun.
Parang kay. Dito lang ako sa labas. Parang may, may open eh. Ayun o, tinan mo. Parang may open. Ah! Asa asawa ko! Pagka ano, pagka lumabas yan, tuturuan ko agad mag-walk yan.
Ah.
<laughs> Dapat ano, meron kang aim kung ano na magiging word ng anak niyo.
What's up sa inyo mga inaanak?
Hindi, ah, baka naman.
Baka naman pwede. Baka naman! Oh. Sa tansya ko, kalahating oras.
Hmm. O kasi C S yata mabig, ano eh.
Dalawang, or dalawang oras daw total eh. Pagdating daw, dumarami pa daw seremonyas. Sakto. Lalagyan ng kaldereta yan, pre.
Gagi. Hindi.
Di ba?
Hindi.
Dispenser.
Oh. Ang <laughs> hindi. Ayan. Ayan, diyan ka papasok.
Pwede na.
Good luck, good luck.
Hi! Ito po. Ito, ito mismo. Okay, congratulations. Mukha ko, be! Ako kamukha, pre. Kamukha ko. I love you. Ang warm mo, be. Makapagsalita ka?
Pero pwede naman. Short, short face.
Pwede na. Be, parang Grey's Anatomy talaga.
Patong namin sir kay ma'am.
Sige po. Ay! Hindi ikaw nagdala pero kamukha ko. Ay, anak. Tama po ako. Ano yun, be? Pre, ayan na. Gago, ang galing. Ay, anak. Ay, kiniginaw. Tira mo.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ako. Oh, yeah. Oh, tira mo yan.
Ito muna, ito muna. Ayan.
Oh. Malamig ka. Kamukha ko, di ba, Doc? Si Doc Arlene pala, tumulong sa amin. <laughs> Ganito pala pakiramdam, no?
Tas two point five naman siya.
Ako rin po nung pinanganak, sabi ni Mama, maliit daw talaga ako. Kasya daw ako sa kahon ng sapatos, kung ano may ibig sabihin nun.
Ah, pero preterm ka din?
Yeah, alam ko, full term kami.
Ito mukha, pero siya mukhang.
Thank you, Doc. Salamat po talaga. Thank you so much po. <sighs> Anak, sabihin mo nga, anong petsa, anong oras?
La, la yun eh.
Wala! Wala!
Gulo.
Wala yun!
Bigyan ko one million ni Papa, oh.
<laughs> Oh.
Oh, nawala, oh. Bigyan mo talaga isang million yan, <laughs> boy.
Oh. <laughs> Oh, oh, naiyak.
Oh, ngumingiti.
Oh, iyak pa. Iyak pa.
Ngumingiti, oh, kasi pangiti yun kasi nga, ano, may utang kang one million tsaka house and lot.
Umiiyak, umiiyak. Oh.
Ano?
Five little monkeys, <laughs> Humpty.
Humpty Dumpty.
Mama called the doctor and the doctor said, ooh, kulot! What? Oh no! Clover at finger, they go together.
Oh, may screamer dito ah. <laughs> Charot lang. So, ayun, sabi lang ni boss, mag-vlog daw ako dito. So yun, uh, maya-maya aakyat na sila dito. Anong oras na ba ngayon? eleven thirty-one p m at naantay ko sila dito. Maya-maya, pag akyat nila dito, settle down. Ang lupit, ang ganda nito. Parang hotel. Parang hotel. Tapos meron, ayun, yung nakahiga. Dito sa kabila, parang hindi mo isipin nasa hospital ka, parang nasa, ay, yun pala! Dapat parang hotel to. Yung may mga laman. Eh! Ulo! Antayin ko sila dito. Panoorin nyo, follow nyo ako sa aking social media. Yes naman, nagpa-plug ng account sa E N G sa aking Facebook. Wala, wala akong masabi. Hintayin ko sila boss dito, tapos i-roll ko ulit mamaya.
Bubuhatin niyo po siya. Kita ko lang ito sa Grey's Anatomy eh. Ah, ito may T V.
Diba? Dal- dal- punta ka sa likod. Dalawa yung T V.
T V rin.
Panis.
Lupit dito ah. Ito gusto ko makita paano ginagawa ni ma'am. Sino ako nalasing dati? Ginawa sa akin.
Hinugasan.
Hindi, oh, hindi.
Ah!
Bukod doon. Kumot. Hinila lang ako sa sahig oh.
Ah.
Meron ba ako pwede itulong? Takot ako eh. Baka mamaya bumuka yung tahi mo eh. Oo. Up, up. Ay, kagaling! Asa na ang principal? Ay.
Ayan, <laughs> sa tabi mo. Tutuklawin ka na.
Tira mo, tira mo, tira mo.
Hmm, ang pogay.
Wingi-wingi pa.
Oo.
Nasaan yung hiwa? Nandito.
Oo.
Hindi, hindi, hindi. Nandito.
Natatakot ako.
Oh, oh, takot. Si.
Ah, sabi sa'yo. Nakita ko talaga, pre. Tapos ako naggupit, nakita mo yun?
Yo, yung ano, yung ang ganis.
Longganisa, ginupit ko, madulas na longganisa yun.
Oo.
Hindi, magugupit ko sana na maayos, pre. Alam problema.
Hmm. Oo.
Balik ko yung gunting nila.
Ah.
Ganun yung gunting nila eh. Kung diretso yung gunting nila, so kaya ako matutulog.
Naman ng Ayun oh, ang laki-laki oh.
Hindi, gusto ko kasi dito eh.
Oh. Saan?
Dito, tabi kami.
Ay di, ano, hilahin mo yung ano.
Sa...
O kaya baka nagpapahiram sila ng kutsyon.
Actually, bukas magpapadala ako ng kot. Ay, thank you po.
Thank you po.
Ay, time check, it's twelve forty ng madaling araw ng uh, May twenty-one. So, ang official birthday ng anak namin ay May twenty. Kung pamilyar sa inyo yung kwarto, kasi ito rin yung kwarto sa nanganak si, si V.
Napaka-komportable naman.
Hindi naman same na same na kwarto.
So guys, nandito kami sa Asian.
Kung pamilyar din sa inyo yung doktor, kasi yun din yung doktor na nagpaanak kay V. Kung pamilyar sa inyo yung ospital, dito rin kasi kami. Same na ospital kasi ginawa ko doon, kumontak ako sa kanila, tinanong ko yung O B kung pwede bang yun na lang din yung, yung sa amin. And ayun, sobrang galing ni, ni Doc Arlene, mabilis mag-reply, diba? Doc Arlene Ancheta, shoutout po sa inyo. Napaka, napakalupit nyo, napakabait nyo, and talaga natulungan nyo kami dito sa sa journey na to. So dahil emergency C S, si, si Madam, suspend kami dito ng mga around tatlong araw. Tatlong araw pa siguro, depende. Kailangan bearable na yung pain para sa kanya bago kami makaalis. Saka okay na rin si, si baby. Si baby naman, okay naman siya. Wala naman, wala naman masyadong problema. Di ba? Medyo maliit lang talaga siya ng konti. Ako kasi nung pinanganak ako, maliit ako eh. Si Belle nung pinanganak, malaki daw siya. So parang hindi naman na-define ata kung ano yung size mo at birth, kung gaano kalaki ka talaga paglaki mo. Ewan ko, hindi ko, hindi ko sure. Tapos, uh, ayun, uh, as uh, for dun sa, sa pangalan ni, ni baby, yung nakita niyo yung pinost ko sa, sa Facebook na tinawag naming Ru. Aba, eh, third name niya po yun. Yes, tatlo po ang anak ng, uh, ay sorry, tatlo po ang pangalan ng anak namin. Yung first two names niya ay uh, pinagsamang pangalan namin. Hindi pinagsama, pero pangalan ng tatay niya, tas pangalan ng tatay ko na parehas ng nasa langit. And uh, ayun, kung ano yung pangalan niya, tsaka na namin siguro, siguro i-reveal. Hindi, hindi siguro to alam ng karamihan. Pero matagal na talaga kami nagtatry. Tapos, nakabuo kami. Pero na nalaglag din, na nakunan kami. Kapag ikaw eh nakunan, may, may mga bagay kang sinasabi sa sarili mo eh, just to, to feel better. May, may sinasabi ka na, ay hindi, umalis na yung si baby saglit, tapos babalik din sa'yo. Alam mo yun? Ako, yun yung sinasabi ko sa sarili ko. And nung nakabuo nga uli kami, tapos successful na, sabi namin, ay, bumalik si, si baby. Alam naman talaga natin hindi yun ang kaso. Alam, na, alam natin hindi naman ganun talaga. Pero alam mo yun, masarap paniwalaan na nung panahon na yun, eh, hindi pa siguro kami masyadong handa o hinog. Kaya hindi pa binigay sa amin. Kasi andun eh. Tapos binawi sa amin eh. And ngayon, siguro mas handa at hinog kami. Kaya andito na siya. Isa pa sigurong gusto kong i-discuss sa pamilya namin, like kami, technically dalawa na yung anak namin. Panganay namin si Anye, madalas nyo nakikita sa, sa vlog. Si Anye ay uh, anak ni Madam. At nung naging kami ni Madam, panganay ko na si Anye. Pero ako, etong si, si Bunso, first time ko talagang makakaranas ng childbirth. Kasi si Anye, nung dumating siya sa akin yan, malaki ni. Alam mo, may, may personality ni. Siyempre, pwede mo pa rin namang hubugin at gabayan. Pero eto, itong Bunso, si Ru, eh talagang from scratch talaga. Alam nyo, maaring, yari ikaw, wala ka pang anak, no? Tulad, tulad ko. Maaring hindi ka pa nakakabuo ng tao. Ako, tulad ko, before, di ba? A- alam mong marami kang kayang gawin. Kunyari, magaling ka sa, sa craft. Kunyari, ikaw, nandito ka, magaling ka magluto. Alam mo, kaya mong gumawa ng masarap na, na pagkain. Pinaghalo-halo mo tong bagay na to. Alam mo, meron kang ability to create. Pero pag nakabuo ka pala ng tao, mula sa isa pang tao, at tas alam mo na nag-contribute ka para mabuo yung tao na yon. Like, hin- hindi lang yan Lumabas sa, uh, tao, ito na ako. Hindi. Talagang, talagang dugot laman mo nandun sa, sa taong yun. Parang nakakaulol pala. Parang ang hirap, ang hirap paniwalaan. Gumawa ka ng tao. Naiintindihan mo ba yun? Tao na makakaranas ng lahat ng sayang naranasan mo, baka higit pa. Makakaranas ng lahat ng pahirap na naranasan mo, baka higit pa. Taong iiyak, tatawa, mapapahiya, hahalakhak. Taong magkakaroon ng sariling kwento, sariling libro, sariling lugar sa mundo. Tao na ikaw ang gumawa. Naiintindihan mo ba kung gaano kabigat yung bagay na yun? Alam natin na mabigat yung responsibilidad ng pagkakaroon ng anak. Pero hanggat higo hindi ka siguro nagkakaroon ng sariling anak, baka hindi mo maiintindihan yung bigat ng pagdadala ng tao sa mundong to na pwede naman dapat wala siya doon kung wala kang ginawa. Alam mo yon? At kapag naintindihan mo ng buong buo yun, gagawin mo yung buhay mo na nakapaikot dun sa taong dinala mo sa mundong to. Kasi ako yun yung nararamdaman ko ngayon eh, na, oh sige, nagtatrabaho ko para sa, sa pamilya, sa sarili ko. Nandun yung urge to provide, urge to guide. Pero mas naging totoo at, at mas lalo lang nag, nag-umalab yung nararamdaman ko na yun nung nakita ko na yung bata. Nakita akong umiyak yung kutis niyang kulay tosino na napakuluan na hindi pa napiprito. Alam mo yun? Meron pala bata paglabas ng kulay violet pala, hindi pala katulad ng mga nasa pelikula na kulay balat na agad. Hindi pala totoo yun. Sabi nga doon sa mga napapanood ko sa TikTok, namnamin mo yung pagiging newborn niya kasi kahit kailan di na mauulit yan.
Hmm. Tama. Tama.
Tapos babalik-balikan mo na lang sa alaala mo yan. So, kaya ko lang naman ginawa tong vlog na to. Alam ko walang kinalaman to sa sa wait lang.
Be.
Ating? Ah, ayun. Alam ko walang kinalaman sa pagluluto tong vlog na to. At siguro, dapat umpisa pala sinabi ko na to. Pero kung nasa dulo ka, dito ka, umabot ka sa parting to, gusto ko magpasalamat. Kasi hindi naman dahil sa'yo, sa lahat ng inaanak ko dyan, sa lahat na nag-subscribe, sa lahat ng, alam mo yun, bumuo ng Ninong Ry. Hindi kami as a team ah, kundi yung nag-push sa amin para, alam mo yun, talagang ipagpatuloy at i-establish yung Ninong Ry. Hindi naman dahil sa inyong lahat, hindi, hindi ko makikilala si Madam. Kasi admittedly, nakilala ko lang naman siya dahil, sabi nga nung iba, dahil lumawak daw yung technically audience ko. Alam mo yun, di, di, dyan talaga kami nagkakilala. Malamang kung hindi nagkaroon ng Ninong Ry, baka hindi kami nagtagpo talaga. Diba? Kaya maraming maraming salamat sa inyo kasi sa totoo lang, kung titignan mo siguro yung ekspresyon ng mukha ko tsaka kung paano ako magsalita, baka iniisip ko hindi ako masaya. Pero para, pagod lang ako, pero Magtanong ka sa kahit kaninong taong may anak na.
Pagod lang.
At dapat syempre mahal niya yung asawa niya tsaka anak niya.
Tama.
Tanungin mo tatay mo kung gaano, kung gaano siya kasaya nung pinanganak yung panganay niyo. Maaaring ikaw yon, maaaring yung kuya mo yon, o kung sino man, alam mo yan.
Ate mo.
Tanong mo kung gaano sila kasaya nung nangyari yung bagay. Maaring natakot sila, maaring hindi pa sila handa. Pero sinisigurado ko, yung takot na yon mas pinangibabawan ng saya yon. Pangamba na yon mas pinangibabawan ng saya yon. Hindi ko na kailangan magsabi ng kahit anong poetic shit para communicate sa inyo kung gaano, gaano kakakaiba yung bagay na yun. Pero par, gumawa ka ng tao. Diyos ko. Pero anyway, hindi ko alam kung magkakaroon pa ng continuation tong vlog na to. Kung meron, pasok mo na, Je. Kung wala, outro mo na yan.
It's like a sunrise warming us up. And spending all your time lifting me up. All of the things I've been worrying seem to be disappearing now. Reminding me what days should be made of.
Ito na.
Parang ano din.
Nakuha na ng lola, pre.
Oh.
Hmm.
Ay, anong oh.
Oh.
Ayun, oh.
Ay, oo nga.
Uy, huwag mong dumihan yung anak ko. <laughs> Mahirap gawin yan.
May balat
Sa paa.
Meron.
sa paa. Layas
Doon, doon,
Oo.
yan.
doon siya na ano dati. Nakaapak yan sa kabilang buhay.
Na
Sa ano niya.
Ano ibig sabihin niya kung layas yan pag may balat sa paa, tapos ako may balat dito?
ano ka, man mahilig kang manakit.
Uy, libag yan, hindi yan ano.
Ay.
Si Ate Bel expert na to eh.
Ay, nakasmile oh, nakasmile oh.
Oh.
Nakatawa sa atin. Kung si Ninong Ry may, uh, de, just the tips, si Daddy Ry merong tulong para mapabuti ang paglaki ng inyong mga bata.
Cooking tips. Ah, dyan natin.
<laughs> Ano, mga inyong mga anak pala. Uh, medyo mahaba nga lang.
Haba.
So pagka kayo, mag-ano, mga first time na tatay dyan. Pero mag-ano kayo tayo. Pero ako kasi eksperto na ako. Ha? Dami ko na experience sa pagpapalit ng ganyan. Kaya ko nang gawin ng nakapikit yan. Pre, tagal ko ng tatay. Dalawang araw na. Alam ko na lang.
Hindi mo nga alam kung saan yung harap likod dyan eh. Kanina mo pa ito iniikot-ikot.
Parang naka, parang dalawang side lang yan, pre. Parang, paano na lamang may tae?
Bilang ama ng batang ito, may connection kami.
Tama, tama. Tama, tama.
Oo. Uh, pagtatanggal lang ng ano, balot ng ice candy yan. Diba? Saan ganun lang.
Hmm.
Pare, ikaw na maghugas ng puwet mo. Siguro matatakot kayo, yak, tae, baho.
Hmm. Yak tayang baho.
Yak tayo, ang baho.
Hindi, pero tae ng baby, lalo pag uh, breastfeed, hindi, hindi siya mabaho.
Mo. Pangit.
Halos wala talagang amoy. Tsaka baka mag...
Sige nga, tikman mo nga kung ano.
Tinikman ko kahapon, lasang ano siya, lasang kalderetang walang timpla. Ang ginagawa ko, titiklop ko yan sa, sa gitna.
Ikaw lang gumagawa niyan.
Tapos, ako lang, ako lang. Water wipes po yung ginagamit namin, ninety-nine point nine percent water, yung zero point one percent po, sabaw ng bulalo. <laughs> Tapos pupunasan natin yan, ganyan. Pata, ah, oh, nilamig siya, nilamig siya. Actually, may isang produkto ko check out kanina, wipes warmer.
Hmm.
Pampainit ng wet wipes para hindi siya malamig. Oh. Medyo maluwag siya kasi maliit yung anak namin.
Hmm.
He is very small. Ngayon dahil malaki siya, ititiklop natin to Uh, may mga beliefs sa paloob, palabas. May mga nakita na akong method. So, pinapanood ko yung isang nurse. Paloob siya nagtiklop. Tapos, di ganyan. Secured na yan. Pero ngayon, kailangan na nating bihisan. Yung pagbibihis naman, uh, depende, depende na sa, sa inyo yan.
Sir, parang hirap na hirap ka, sir.
Ha?
Parang hirap na hirap ka.
Gusto ikaw maghihirap na hirap ka?
Hindi, sir. Sabi mo kasi, bata ka na eh.
Hindi naman nakakapagod.
Buong araw?
Hindi na pa.
Masaya,
Hindi siya bumababa.
Masaya.
nakakatuwa, at walang kahirap-hirap akong nararamdaman.
Mm. Mm.
Uh, papadedehin na namin to. At uh, ayun, mukhang walang tulugan to kasi pre, gising to alauna.
Ah.
Alauna talaga. Ngayon tulog-tulog.
Oo, kala mo, tulog ng alauna. Gising ka rin ng alauna eh.
Mm.
Dodota ka pa yan.
Dodota ka pa eh.
Ngayon di na pwede.
Hindi na pwede.
Hindi na pwede.
Bata muna, bago Dota.
Tama.
<laughs>
It's like a sunrise warming us up. Been spending all your time lifting me up. All of the things I've been worrying seem to be disappearing now, reminding me what days should be made of. Sunshine, betting on a good time. I've been chasing butterflies all afternoon. Night drives, cruising on the high life, spending all of my time kicking with you, honey, with you. Ooh, honey, with you. Oh, we're on a coaster, we're on a cloud. Hands in the stars, we're beautiful now. All of the plans I've been making seem to be figuring themselves out. Letting them go, look at all we found. Sunshine, betting on a good time. I've been chasing butterflies all afternoon.